Op, op. Oo, teka, teka.
Hmm?
Saan ka pupunta? Huwag kang aalis. Lasing ka. Baka kung ano pang mangyari masama sa'yo.
Pupunta ako dun. Pupunta ako sa birthday. Mabi ka dyan.
Andrea, bakit ba gusto mong guluhin yung party na yun?
Kasi na-insulto ako eh. Sineselebrate nila ngayon yung birthday, 18th birthday ng anak ni tatay sa kasalanan. Si nanay, in-invite pa ako. At si kuya. O para ano? Para ipaalala sa amin na 18 years ago, nasira ang pamilya namin kasi nag-asawa siya ng iba. Padaanin mo.
Intindihan kita.
Padaanin mo ako.
Intindihan kita.
Hmm?
Alam ko nakakagalit, nakakasakit. Pero Andrea naman.
Kung talagang gusto mo akong maging kaibigan, hahayaan mo ako. Padaanin mo ako.
O sige, oo. Sige, oo. Sige. Ito na lang. Samahan kita sa party. Liga, wasakin natin yung birthday party niya. Liga. Liga.
Thank you.
Uy, oh. Oh. Oh.
<laughs> Mukhang nasabi na yata ni Manuel lahat eh. Hindi ko rin alam kung bakit ako pinag-speech. <laughs> Mukhang naging, ano tuloy eh, yung retreat, seminar, yung party ni Jessica. <laughs> Bigla nagkaroon ng life sharing. <laughs> Pero kidding aside, wala naman akong tinatago sa inyong lahat eh. Ang dasal ko na ngayon, na sana magkaayos kami. Hindi bilang isang pamilya, gaya ng dati. Sana manumbalik yung respeto, yung pangunawa, yung pagmamahal namin sa isa't isa. Bilang nanay, anak, tatay, at yung kaso namin ni Manuel. Sana hindi masira na ang tiwala namin sa isa't isa bilang magkaibigan.
Magkaibigan?
Napakasinungaling mo talaga, Felma. Magkaibigan. Pero magkasama sa bahay.
Mommy.
Jessica,
Sira ulong bakulaw ka, hindi ka invited!
ganun ba? Hayop ka, Felma. Napakahayop mo talaga. Inahas mo na yung asawa ko, pati ba naman yung anak ko? Aagawin mo pa rin sa akin. Ha?